Welcome to my YouTube channel. Ayan, magluluto ako guys ng sotanghon. Ayan. Tapos ito yung pechay, repolyo, sayote, at saka bell pepper. Yan lang guys yung aking gagamitin. At syempre, giniling na karneng baboy. Apat na piraso nga lang guys yung kinuha ko. Yan, ibabad natin guys sa mainit na tubig itong sotanghon para mas madaling mailuto. Yan, ito na guys yung sotanghon. Yan, naluto na siya sa mainit na tubig. At ito naman yung mga gagamitin ko. Giniling na karneng baboy. Ayan, bell pepper, bawang, at saka sibuyas, at saka sayote na hiniwa ko na. Ayan, igisa na natin guys tong sibuyas at saka bawang. Ayan, halo-haloin lang natin to hanggang sa maluto.
Ayan, isunod na natin guys tong giniling na karneng baboy. Ayan, inubos ko na yung giniling namin. Ito kasi yung luma guys. Para makapaglabas na ako ng bago. Lagyan natin guys ng Knorr pork cubes. Kalahati lang. Isunod na natin guys itong sayote. Ayan. Hindi na ako naglagay guys dito ng carrots kasi marami ng gulay. Ayan, hindi naman masyado kinakain yung carrots. Kaya ayan, sayote na lang yung nilagay ko. Mas masarap pa siya. Ayan guys, nag-half cook na yung sayote. Lagyan natin itong repolyo. Ayan, haluin lang natin to guys. Ayan, lagyan na natin guys itong pechay. Haluin lang natin ulit guys. Lagyan na rin natin guys itong sotanghon. Ayan. Ayan, haluin lang ulit natin. Lagyan natin ng Lee Kum Kee soy sauce. Ayan. Saka pamintang durog. Ayan. At pamintang wasak daw guys. <laughs> Ayan, haluin lang natin to guys. Lutuin nyo lang to guys sa mahinang apoy. Ayan, luto naman na itong sotanghon. Kaya okay lang na hindi na natin lagyan tubig. Pero kung kailangan natin lagyan tubig mamaya, ayan, check natin guys kung pwede natin lagyan. Kasi meron pa siyang sauce. Ayan, nagtutubig pa kasi siya. Oh. Ayan. Ayan, lalagyan ko rin guys ng konting oyster sauce. Isabay ko na guys tong bell pepper. Ayan, haluin lang natin to guys.
Ayan guys, luto na tong pansit. Ayan. Sakto lang yung pagkaluto ng gulay. Ito yung gusto ko, medyo half cook yung gulay. Crunchy ba yung ano, repolyo. Ayan. Okay na to guys. Ayan na guys, yung pansit sotanghon. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching. Bye-bye.